Baba, baba, baba.
Baril natin, baril natin, baril natin.
Sir, kamusta po kayo?
Sakay, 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 sakay. Baril natin, baril natin. Lock mo na kagad yan, lock mo na kagad yan.
Na po inutusan ang iba po yung complainant sa amin, hindi po kami kasali doon sa mga ibang complainant. Ito po, ulitin ko, ay kaso po ng illegal possession of firearms at saka illegal possession of explosives. So, yun lamang pong complainant tungkol po sa kaso na yun ay binigyan o inutusan po ng panel na mag-submit po yung mga kaukulang dokumento kay panel.
Hanggang kailan po yung ano, hearing?
Kung di ako nagkakamali, binigyan sila hanggang Miyerkules na mag-submit ng mga dokumento. Okay?
Okay.
April 24, 10 o'clock in the morning. So, natin yung susunod na kaganapan.
Sir, doon na malalaman kung magpa-file ng counter or
Maaari. Kung base po sa mga dokumento aming makukuha, kailangan namin sagutin yung kanilang mga ipinasa, then in the proper time and after we have studied everything, we weigh everything, that's the time that we will decide what to do next. Na hearing sa today, sa totoo lang po. Pero ang sa amin po, ulitin ko po, sa ngayon po ay preliminary investigation pa lamang po ang ginagawa sa ngayon. Ibig sabihin ay titimbangin pa po ng panel ang lahat po ng mga ebidensya at dokumento na isasubmit sa kanila at base po doon sa bandang huli, titignan kung dapat po bang sampahan o hindi ng kaso ang aking mga
Sa susunod na hearing, which is next week. So yun naman lang naman po ang nangyari. Medyo nagtagal lang naman po kasi may nakasabay nga po kami ibang preliminary investigation.
Sir, clarification, yung sa illegal possession, kasama po sa respondent si Congressman?
Opo, yung sa illegal possession po, yung aming hinarapan ngayon. Kasama po si Congressman at yung dalawang anak na si Axel at saka si Kurt Matthew.
Yun dito po sa kabila, eh, iba po yun na usapin.
Eh, yun po yung tatlong killings noong 2019 po, no?
Nagkasabay po. O, yun po yata, hindi ko po masyadong alam yung facts kasi wala naman po kami subpoena roon, hindi naman namin nababasa yung complaint affidavit, nababalitaan lang po namin yan sa radyo, sa TV, at saka sa social media.
At hindi niyo po na-attendan, sir, yung ano.
Ay, hindi po namin kinatinan kasi wala naman po si Congressman Teves doon. Kaya nagkaroon nga ng gentleman's agreement na dapat huwag iugnay yun.
Ba't kaya
Well, hindi ko masasabi related kasi hindi siya respondent.
Bakit na lang, sir, hindi pinayagan si Teves?
Eh, yun nga po ang kinalulungkot namin.
Kampanya.